Sa sobrang hilig ko nga sa ganitong klaseng sawsawan ay napagawa na nga ako nito. Ang gusto ko kasi talaga sa ganito ay yung matagal na sa pagkakababad ng suka. Ewan ko ba basta may kakaiba siyang lasa. Matagal ko na gustong gumawa nito kaya lang laging busy. Kaya nga nung umorder ako nitong carboy ay gumawa na agad ako para mas matagal ang supply. Ang sarap na kasi yung sawsawan ng tuyo, mga daing, inihaw, lumpiang gulay, or kung ano na pang pwedeng sawsaw. Mmm, sarap! I C O A. Sa paglilinis pala nitong carboy, need mo lang punuin ng tubig at ilagay mo lahat itong pre-sanitizer nila. May instruction naman itong kasama. Hindi mo na kailangan lagyan pa ng mainit na tubig sa loob para iwas basag na sa bote. Sa ingredients naman nito ay meron akong sili na hiniwa sa gitna, sliced luya, hiniwang sibuyas, at buong bawang. Sa ganitong sawsawan nga pala ay niluluto ko pa ang suka. Dito naman ay meron akong kaserola na tatlong one point five suka ang kayang ilagay. Naglagay din pala ako dito ng one fourth cup brown sugar at paminta. Hintayin nyo lang madissolve ang asukal at kapag kumukulo na ang suka ay pabayaan nyo lang hanggang five minutes. At pagkatapos nito ay inyong palalamigin bago ito ilagay sa carboy. Dito nga ay gumamit ako ng embudo, pero brokal ang tawag nito sa amin. Funnel naman in English. Gumamit ako nito para hindi matapon ang suka kapag isinasalin ko na dito sa lagayan. one gallon glass carboy nga pala ito at tatlong one point five liters yung nagamit kong suka. Nagkulay brown nga pala siya dahil sa ginamit kong brown sugar para medyo manamis-namis yung lasa at di puro asim. Kayo ba? Anong paborito nyong sawsawan?